Hello guys, mga Lodi, welcome sa ating vlog mga guys. Ating pong bibigyan ng reaksyon kung gaano pa makapangyarihan ang salita ng Panginoong Diyos mga idol. Alam niyo mga guys, nung araw ay nanawagan ang Panginoong Diyos noong panahon ng Israel. Ang ginamit niya sa kanyang panawagan, ang ginamit niyang kasangkapan ay si Moises. Yung mga tao noon ay nananalangin, yung mga Israel na kinikilala ng Panginoong Diyos na kanyang bayan ay matagal nang humihibik, matagal nang naglalambing sa Diyos, matagal na silang nagpapanalangin at dininig ng Panginoong Diyos ang kanilang panalangin. Matagal bago dumating mga idol. At ang kanyang ibinigay na sugo na maglalabas sa kanila sa Ehipto ay si Moises. Ngayon, ang Panginoong Diyos ay nagbilin kay Moises na sabihin po kay Paraon na ilabas ang palabasin o palayain ang bayang Israel at isama ni Moises doon po sa bundok na kung saan doon po magbibigay ang Panginoong Diyos ng 10 utos sa bundok ng Sinai, at pagkatapos noon ay tutuparin ng Panginoong Diyos yung kanyang pangako sa bayan Israel na lupang pangako. Kaya nung time na yon ay pinakinggan na ng Panginoong Diyos yung panalangin ng Israel at ang ginamit nga po ay si Moises mga idol. Gaano ba makapangyarihan ang salita ng Panginoong Diyos? Mga guys, wala hong makakapantay sa kapangyarihan ng Panginoong Diyos. Sa kapangyarihan ng Panginoong Diyos, kaya niyang bumuhay ng patay, di ba? Kaya niyang gumawa ulit ng isa pang mundo. Kaya niyang ilipat ang napakalaking bundok sa isang lugar, mga idol.
Ang salita ng Panginoong DIOS talagang powerful, makapangyarihan. Salita niya. Yung sinabi niya noon, nagsabi niya na mangyayari sa kasalukuyan sa pamamagitan ng Panginoong Jesus ay natupad mga idol. Magkakaroon ng mga lindol, di ba? Magkakagera, digmaan. At nangyari mga guys yan sa ating panahon sa kasalukuyan. Ganyan ang kapangyarihan ng salita ng Panginoong DIOS. Walang imposible. Isang pitik lang ng Panginoong DIOS sa ating buhay. Isang tingin lang ng Panginoong DIOS. Isang salita niya lang. Kaya niyang bawiin ang ating buhay kasi ito ay hiram lang natin sa Kanya. Sa kasalukuyan, siya po ba ay nagbilin sa ngayon? Siya po ba ay nanawagan sa ngayon? Nanawagan po siya mga idol. Alin po ang ginamit niya? Ang Iglesia ni Cristo ang ginamit niya. Ang panawagan ng Panginoong DIOS ay kapayapaan. At saka unahin yung mga dapat na unahin. Hindi yung kung ano-ano lamang. Diba? Iyon po hindi pinakinggan ang bilin ng Panginoong DIOS. Kaya meron pong kapalit yun. Meron pong balik kapag hindi po pinakinggan ang sinabi, hinihiling, ipinakikiusap ng Panginoong DIOS. Kasi mga guys, kapag nanalangin ang maraming mga tao, pakikinggan ng DIOS yan eh. Alam niyo mga guys, ang Iglesia ni Cristo, bago sila nagrally, nagpanalangin sila, nagpanata sila ng isang linggo. Kaya pakikinggan ng DIOS yan eh. Ngayon, yung bilin ng Panginoong DIOS na ipinaalam ng Iglesia ni Cristo, hindi po sinunod, hindi pinakinggan, meron pong mangyayari mga idol na hindi po inaasahan. At yan na po mga guys ay nangyayari ngayon. Di ba? Kaya mababago mga guys, pwede pang mabago. Basta magpakumbaba lang ang mga leader ng ating bansa. Magpatawaran sila, ayun, igagawa ng Panginoon DIOS ang kapayapaan. Yan naman guys, ito po ang inyong simpleng idol. Thank you for your watching.